Isang magandang araw sa inyo, mga kapatid. Linggo na naman po at ito ang pangatlong linggo matapos ang ating pagdiriwang ng muling pagkabuhay ni Kristo. Ako po si Roel Morales dito sa Landas ng Pag-asa. Pag-aalinlangan. Bakit nga ba tayo pag may naririnig tayong balita ay nag-aalinlangan tayo? Bakit tayo may agam-agam kapag mayroon nagbabalita sa atin ng isang bagay? Maaari pong sabihin nating dalawa ang pinagmumulan ng ating pag-aalinlangan. Ang pag-aalinlangan natin ay maaaring dahil sa may dala ng balita. Kapag ang nagdala ng balita ay hindi kapani-paniwala, aba, ay hindi natin siya paniniwalaan talaga. Subalit, maaari rin naman na ang kanyang sinasabi o binabalita ay hindi naman kapani-paniwala. Para sa atin, hindi yun dapat bigyan ng kredibilidad. Sa Ebanghelyo po natin ngayong araw na ito, mula sa ika-24 na Lucas, 35 hanggang 48. Ang sinasabi ng Panginoon, bakit kayo nag-aalinlangan? Nakakulong ang mga disipulo, takot sila, baka sila'y mahuli ng mga otoridad. Biglang dumating ang Panginoon sa kabila ng mga sarado at pinid na pinto at mga bintana. At ano ang tao ang tinanong ng Panginoon sa kanila matapos silang batiin? Sabi niyang ganon, bakit kayo nag-aalinlangan? At kailangan niya ipakita ang sugat niya sa kanyang mga kamay at sa tagiliran upang sabihin sa kanila, ako nga ito, buhay, may buto, may katawan. Ha? Sa katunayan, humingi pa siya ng pagkain para siguro patunayan lalo na ay hindi kumakain ang isang espiritu o multo. At doon siguro nakita ng mga alagad ba ay totoo pala ang sinasabi ni Magdalena at sinasabi ng dalawang disipulo mula sa Emmaus. Natatandaan ninyo ang kwento na yon, hindi ho ba? Napakagandang balita. Sapagkat kagaya ng mga apostoles, ng mga disipulo ng panahon matapos mabuhay ang Panginoon, sila ay takot, hindi nila alam ang mangyayari sa bukas. Maaaring mahuli, sila'y makulong, o maaari silang patayin ng mga otoridad. Mga kapatid, ano ang dala-dala mo sa buhay ngayon? Takot ba? Agam-agam? Meron ka bang pinag-adadaan ng hirap? Kailan lamang ay marami akong naririnig na mga may sakit na mahal sa buhay. Malulungkot ang buhay ng maraming tao. Marami ang talagang nawawalan ng pag-asa, kagaya ng mga disipulo.
Subalit, ano ang tanong ng Panginoon sa akin? Bakit ka ba nag-aalinlangan? Hindi ba, sabi ng Panginoon sa kanila, ito ang sinasabi ko sa inyo noon pa. Kinuwento ko na sa inyo eh. Ako'y mamamatay at muling mabubuhay. Eh bakit ngayon nag-aalinlangan kayo? Tanong ng Panginoon sa atin. Hindi ba alam mo naman ang aking pangako? Ako ay magiging tapat. Pagagaanin ko ang inyong pasanin. Hindi ko kayo iiwan. Walang makapaghihiwalay sa pag-ibig ni Kristo sa inyo. At marami pang ibang pangakong binitawan ang Panginoon. Hindi mo ba naaalala ngayon yan? Sa gitna ng iyong paghihirap, kalungkutan, takot, sa kabila ng mga tila hindi matapos-tapos na problema, ang sinasabi ng Panginoon, ano ba ang pangako ko? Naniniwala ka ba na ikaw ay aking iaahon sa hirap na iyan? Bakit ka nag-aalinlangan? Mga kapatid, ang pagkabuhay na muli ni Kristo, ang mensahe nito ay mensahe ng pag-asa na kahit na ano pa ang ating kinasasadlakan ngayon, kapatid, buhay na si Kristo. Ginapi na niya ang kasalanan at kamatayan. Nasa atin na ang pangako, ang pangakong panalo. Sabi nga, victory is ours because Jesus has risen and He is alive. Buhay ang Panginoon. Walang laman ang puntod sapagkat ang Kristong nalibing ay nabuhay na magmuli. Ano pa ang iyong ikatatakot? Kaya naman, sa simula ng Ebanghelyong binasa natin ngayon sa ika-24 na Lucas, ano ang kanyang sinabi? Ang bati niya sa mga disipulo. Kapayapaan ay sumainyo. Peace be with you. Mga kapatid, ano ba ang ibig sabihin ng kapayapaan na nagmumula sa Panginoon? Ang kapayapaan na nagmumula sa Panginoon ay hindi yung wala ka ng problema, hindi yung wala ng hirap, hindi yung wala ng sakit. Meron yan, pero sa langit. Hindi sinabi ng Panginoon na dahil dito, dahil tinanggap na natin ang Panginoon sa buhay natin, ay tapos na ang ating mga paghihirap. Hindi. Meron pa rin yan. Sa kabila niyan, binabati niya tayo. Kapayapaan ang sumainyo.
Ang kapayapaang hatid ng buhay na Kristo ay kapayapaan dahil sa puso natin ay naroon ang pag-asa, naroon ang katotohanan, naroon ang pananampalataya na ang buhay na Kristo ang ating kasama sa gitna ng ating pinagdadaanan. At kung ikaw naman ay nandun sa gitna ng kaligayahan at tuwa, nandyan pa rin ang Panginoon. Siya pa rin ang pinagmumulan ng lahat ng iyong kaligayahan at lahat ng iyong pagbubunyi. Kaya naman, ang mensahe ngayon ng ating Ebanghelyo, kapayapaan ko ay sumaiyo. Hanggat nasa sa atin, nasa sa puso ang Panginoon. Mga kapatid, ang buhay natin ay puno ng pag-asa at puno ng kaligayahan. Ang kaligayahan natin ay hindi dahil sa lahat ay tama at lahat ay nangyayaring maganda. Ang kaligayahan natin ay dahil malapit tayo sa Panginoon at may personal tayong relasyon sa Kanya. At kahit kailan, kahit araw-araw, oras-oras, makakatawag tayo sa Kanya at alam natin na Siya ay naririto at dadamay sa atin. Kapayapaan ng Panginoon ang sumaating lahat. Ang kapayapaan na pinagmumulan ng pag-asa, pinagmumulan ng kaligayahan, at pinagmumulan ng katotohanan na si Kristo'y buhay at si Kristo'y nasa sa puso natin. Muli po, ako po si Ruel Morales, bumabati ng isang maligayang Pasko ng pagkabuhay sa ating lahat ng mga Kristiyano at maligayang Pasko at ng buhay na may pag-asa at may kaligayahan. Dito po tayo sa Landas ng Pag-asa. Tuloy po kayo sa pinto ng ating Panginoon. Amen.